Tara, tara. Tara, tara. Tara. Wow. Wow. Pasok.
Ghost Hunter 18.
So yun mga kantero, ito na yung sinasabi ko. Nakaligtas tayo doon sa daan. Dito, pababa naman tayo. No? Dito tayo sa kawayanan. So, dito maririnig natin na may mga boses na. No? At saka hindi lang iisa. Marami na to. At least paparating na tayo. Papunta na tayo kay kaibigan Ramson. Oh, yun oh. Yun. Para bang na-demolish sila ano, Ramson doon. Hindi kaya inagaw yung ano nila, kaharian nila. Kung magkakataon man na yun ang dahilan, delikado to. Kinakailangan natin mapasok ang kaharian ni kaibigang Ramson para yun, makipagdigma tayo doon. Kinakailangan ko na talagang harapin sila. So, pababa tayo. Dahan-dahan tayong bababa mga kanter. Yun o, yan. Yan, narinig na yung mga boses. Ang saya-saya nila. So, ibig sabihin nito, pinupugaran na ang kaharian ni kaibigan Ramson, hindi ka inagaw. You know? Yan. Ito na, doon tayo. Kawayan to, paborito talaga ito ng mga tiyanak eh. Mga ganong klaseng elemento. Yun, nawala yung mga boses, mga kanter. Ang pag-uwi ko dito mamaya, yun naman ang problema. Siguro mag-iba ako ng daan mamaya. Yun. Dahan-dahan na tayong bababa dito. Dahan-dahan na talaga tayo. Okay.
Hirap nito, nasa kawayanan tayo. Wala, yun o. Doon banda ang karya ni kaibigan Sir Ramson at nila Banak, pero wala sila. Ano kayang nangyayari? Na-corner siguro sila ng mga ibang elemento. Lakad ako, triya. Okay. Okay. Ay, okay. Yun. Uy, patay na. Yan natin asin kasi parang sinasalubong tayo. Nalaman nila na papunta tayo. Kaya kinakailangan natin ihanda itong asin na to. Kukumkumin na lang natin to. Para pag ano, sasaboy natin diretso. Uy. Yan. Yan o, may mga okay na, naka-open na to. Ilagay natin sa bulsa. Tapos, isasaboy na lang natin. Diretsuhan na. Oh. Kung sa tao pa ito, wala nang prep-prep to. Diretso na. Yun na lang yung gawin natin. Yan o, ito yan. Ah, dito muna. Magtiis lang muna tayo kahit gaano kasakit kay. Sakit. Sinasalubong talaga tayo mga kantero. Pero bahala na. Hindi naman yan makalapit sa atin. Diyan o, diyan sa puno na yan o. Yan, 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 sumibat. Parang ito lang din yung nakikita ko kanina sa daan. Yan o. Tingnan niyo po, parang pinoprotektahan na dito. May mga bata na nagsisigawan, nagsasadya. Pero kapag nasa malapit na tayo, you know, iba't ibang uri ng boses ng elemento ang maririnig natin. Kaya nakatatakot talaga. Baba tayo. Karon ka. Upo-upo pa ka diha. Karon ka. Nakita talaga.
Sumipot. Magkwanta na akong kasakit sa dunggan. Basta isa lang. Pero kapag sasabay kayo lahat, sabay-sabay kayo, napakasakit talaga. Dahan-dahan tayo. Makareport yan kasi marites din yan. Madali ang makareport sa kasama nila. Saan bang daan dito? Ay, ano nangyari sa flashlight ko? Parang papunta na itong ano, ang flashlight ko. Ako papuntang Bohol. Ang flashlight ko naman papuntang Cebu. Hindi na kami makatugma dito. Ako. Maatang gyud kas kong agyanan ha. Karon ka. Dahan-dahanin natin to. Baka magdurugo kung ipipilit natin. Dahan-dahan lang hanggat mapasok. Hanggat mapasok, ano ba yan? Hanggat mapapasok natin ang area. Naku, naku. Tara, tara, tara. Tara ka. Ah, dahan-dahan, dahan, itin. Mapapasok din yan. Okay, dahan-dahan lang. Masikip kasi. Okay. Masikip yung daan. Ah. Okay, tara. Dito. Ito na yung pinakakulba talaga. So yung mga kanto, dito na talaga yung pinakakulba dito. Kaya mag-iingat tayo. Patuloy tayo. Napasok na natin to noon. At nandun yung kaibigan natin sa itaas. Kaya kinakailangan papasukin natin to ng dahan-dahan. Kasi noon, ito, pasukin natin to ngayon. Masikip na kasi. Kaya dahan-dahanin lang. Kasi kapag bilisan natin, baka sabihin na nag-inulit tayo. Uy, nako. Wow. Sige.
Yun. Dito tayo, mga ka-hunter. Okay, kasakit. Pandol pa. Ah, la, la, la. Uy. La, la, la. Yun, lumalatay-latay pa. Karon ka. Tara, tara. Yun, tara. Tas. Karon ka. Wow. Malapit ako sa puso ni kaibigang Ramson. Ang mimingaw. Wow, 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 wow. Nako. Mingaw dito. Pero delikado to. Tura, tura. Di lang talaga natin papansinin. Baka maano tayo. So, confirm dito nga si kaibigang Ramson na priest dito. Kung bakit pa siya na in love. Doon pa talaga siya nabilanggo sa sariling lungga. Kaya kinakailangan natin tong gigibain lahat or kahit napasukin ko ang lungga ni kaibigang Ramson para mailigtas ko siya, gagawin ko. La, tura, tura, tura. Ah. Oh, wala. Yun. Ang aptik na. Bantayan lang talaga natin dito. Mapuruan din kita ngayon. Kanina pa kita sinasabuyan, kaya mapuruan din kita. Natin ang itaas. Sige, mga ka-hunter. Nandito na tayo. Sa wakas narating din natin. Wow. Kailangan mag-ingat tayo dito. Delikado to. Parang hindi yun bata.
Parang malaki na yun, nakaitim. Oh my goodness. Kaibigang Ramson. Kaibigang Ramson. Paparating ako. Iligtas kita ngayon. Kung hindi man ngayon, baka sa susunod. Wow. Oh, ako! Ah! Ah, sakit! Ah! Kinikisabay na yun. Ah! So, sabay-sabay na. Wala. Yan na wala. Yan, ano yan? La, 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 la. La, la, la. Kasi kapag ganitong sitwasyon na nasa delikado ako si Ramson, darating na yun. Pero ngayon hindi talaga. Wala talaga. Hup! Lala. Wow. Yan. Ah! Dito tayo mga kantero. Wow, may mga ano. Para bang may pumaparking-parking dito. Punta tayo doon. Yan o, napakamimo na talaga. Uy, tura, tura. Ngayon, parang ina yun ah. Wow. Napakita natin yung ina. Okay. Ah! Sakit kay. Ah, okay. Ah, pala na. Ah, ihanda ko na talaga ito. Yan. Ah, magkasakit. Ay, parang nasa kulikod. Ah, tura, tura. Ah, tura. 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 Wow. Wow. Yan. Usok. Wow. Tura, tura. La, la, la. Yun, umusok yung ano, tiyanak. La. Wow, wow. La, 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 la. Wow, ang lakas ng usok. La, la. Yan. La, la, la. La. Ha. Wala dito. Wow. La, tira. Ah. La. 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 Yun, oh. Yun. La. Itim. Yun, yun, naliligid. Yun. Yun. Ay.
Bago to. Tutas yung isa. Nakikita niyo po ang usok. Natsampahan talaga natin sa asin. Hindi siguro nakahupo. Ang akala niya. Kasi nung una, nagpilit. Nung una kasi nagpakita siya doon. Pero hindi natin nasabuyan ng asin kasi wala talaga tayong idea. Wala tayong dalang asin sa time na yun. Kaya yun, ngayon, hindi pa siya nagpakita. Naramdaman ko na sa likod ko kaya sinabuyan ko kagad. Wow, kaya yun. Kasakit lagi. Sakit lagi. Ano, kaibigan Ramson? Anong nangyari sa'yo? Nandito na ako. Bakit mo ko papaalisin? Nandito na ako. Sige, sige. So yun mga kanter. Kailangan ko rin umalis dito kasi ang dami nila. Ang gusto ni kaibigan Ramson, pupunta ko dito araw. Araw ko pupuntahin. So, papalisin daw niya ako kasi sundan at sundan daw ako. Nalaman ni kaibigan Ramson na may kaunti pa akong dalang asin kaya sana hindi daw ako masundan at makauwi ako. So yun mga kanter, uwi tayo. Susundin lang natin ang gusto ni kaibigan Ramson.